Hello mga mare, for today's video ay samahan nyo nga ako magluto ng laing ulit, laing ulit, laing ulit. Charis. Ito na nga mga mare, yung mga sangkap na gagamitin ko for today's video. Tignan nyo. At yan, dahil nakita nyo na nga yung sangkap na gagamitin natin for today's video, ay samahan nyo nga ako maglamas-lamas ng nyog dito. Tatlong nyog nga yung ginamit ko dyan mga mare, at medyo matrabaho nga siya kasi Diyos ko, pipigain mo ng pipigain hanggang lumabas yung katas. Nung nakaraang nagluto kasi ako ng laing mga mare, Coco Mama nga yung ginamit ko, kaya hindi ako nasatisfied sa lasa. Hindi siya masyadong lasang gata. At sa mga oras nga na to mga mare, ay nyog nga yung gagamitin ko para mas malasa nga siya, at naglagay na rin ako ng hipon para mas malasa talaga. Hindi naman ako ganun kagaling magluto mga mare. Ito na nga yung pangatlong luto ko ng laing dahil yung dalawang niluto ko nga dun sa previous vlog ko ay hindi nga siya ganun kasarap. Pero sabi nga nila, practice makes perfect. Kaya mag-practice ka lang ng mag-practice hanggat makuha mo nga yung luto at yung lasa na gusto mo. Ganun. Bibigyan ko nga rin kayo ng tips mga mare kasi nga nung binili ko yung hipon, tinanggalan ko nga siya ng balat, tsaka ako dinakdak-dakdak ng kutsilyo, tsaka ako nilagyan ng tubig para mas malasa siya. Very legit nga to mga mare kasi yung ibang nagluluto dito sa amin ay ganun din nga yung ginagawa para nga mas malasa. Sinabay ko na siya dito sa gata. May Coco Mama nga rin pala ako na natira sa ref kaya sinama ko na rin siya kasi sayang naman. At ito na nga yung exciting part mga mare. Ito na nga yung laing na dala ni kuya ko galing Antipolo na naman. Doon kasi nagtatrabaho si kuya ko mga mare at umuwi siya every 3 months at nagdadala nga siya ng dahon ng gabi dahil marami raw tanim doon. Alam niyo naman sa Antipolo mga mare, dahil bulubundukin nga doon at maraming puno ay marami nga rin tanim na ganito. So yun na nga mga mare, kung may budget nga kayo ay mas maganda kung hipon nga yung ilalagay niyo sangkap sa ganitong laing dahil nga mas malasa siya. Yung iba kasi mga mare, baboy nga yung nilalagay nilang sangkap pero ako nga hipon yung nilagay ko. Pero nasa sayo naman yun, hindi naman kita pinipili. May tips nga rin pala akong idadagdag dito mga mare kasi nung nakaraan nagluto nga ako ng laing, hindi nga masyadong luto yung dahon niya. Dahil nag-error at nag-fail na nga ako nung una mga mare ay hindi ko nakuha yung gusto kong lasa. Ngayon nga ay sinigurado ko na nga na maluluto yung laing. So ito na nga mga mare, nung medyo malambot na nga siya, ay nilagay ko na nga yung dilis, tsaka ako pa siya pakukuluan. Nilagay ko na rin yung mga sili para mas malasa na nga siya at maanghang. Mas masarap kasi talaga sa laing mga mare yung maanghang nga siya at mainit at bagong luto at nagmamantika, ganun. Para masigurado ko nga mga mare, ay Diyos ko, 2 oras ko siyang pinakuluan para lutong-luto talaga yung gulay. Di balig maubos yung gas ko, basta masarap lang yung pagkakaluto. Charis! So yun na nga mga mare, after ko nga siyang maluto ay sabay-sabay na nga kaming kumain dahil mas masarap nga pag sabay-sabay. At kung napapanood mo nga tong video na to, ito na nga yung sign na magluto ka na rin ng laing. Diyos mio, lagyan mo na ng hipon. At kung hindi ka pa nga nakafollow sa page ko, ay baka naman. Ito nga sa page ko mga mare ay mapapanood nyo nga yung aking pagluluto, buhay nanay, at kung ano-ano pa. Nagpapasalamat nga rin ako sa mga patuloy na nanonood ng mga videos namin at hindi nagsasawang mag-comment, like, and share. At sa mga katulad ko nga na mami na content creator din, ay maraming maraming salamat din dahil sa mga video nyo ay na-inspire ako. Ipagpatuloy lang natin ang pag-upload. Yun lang, salamat!